Hello guys, good morning. Bisitahin lang natin ang itlogan ng tabon. Kung maraming laman. Tingnan nyo mga guys, oh. Balumbon. Sabihin maraming laman. Nung nakaraan ninakaw to, fifteen piraso ang nakuha. Check natin kung mayroon nang lumabas sa sisiw. Ah, wala pa. Ito, ang laki. Hindi natin pwedeng hukayin to mga lods. Sobrang laki na. Dami nang magiging sisiw niyan. Laki. Lawak na nito, oh. Bundok. As, dami laman yan. Baka laman yan mga fifty piraso. Itlog. September na ngayon mga lods. Last na ang ano nila, last na na paglimlim.